Gusto mo bang yumaman? Sinasabi ng karamihan na ang sekreto ay simpleng pag-iipon ng pera. Magtipid, huwag gumastos, at ilagay lang sa bangko. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ito ang isa sa pinakamalaking pagkakamali pagdating sa pera? Oo, tama ang narinig mo. Ang pag-iipon lang ng pera ay maaaring maging dahilan kung bakit hindi ka yumayaman. Bakit? Dahil ang perang hindi gumagalaw ay hindi lumalago. At kung gusto mong matutunan ang tunay na sekreto ng pagyaman, siguraduhin mong panoorin mo ito hanggang dulo. Dahil sa video na ito, ibubunyag ko ang tatlong dahilan kung bakit hindi ka yayaman sa simpleng pag-iipon lang at bibigyan kita ng tamang paraan kung paano mo dapat gamitin ang pera mo para tuluyan kang umangat. Ano nga ba ang dahilan kung bakit hindi sapat ang basta pag-iipon lang? Una, lumalabas na talo ka sa inflation. Kung iniipon mo lang ang pera mo sa bangko, may masamang balita ako sa iyo. Bawat taon, bumababa ang halaga ng perang iniipon mo. Bakit? Dahil sa inflation. Isipin mo ito, may 10,000 pesos ka ngayon. Kung ilalagay mo lang ito sa isang regular na savings account na may maliit na interest sa loob ng ilang taon, baka tumaas ang presyo ng bilihin pero halos hindi nadagdagan ang ipon mo. Sa madaling salita, bumababa ang tunay na halaga ng pera mo dahil sa inflation. Kung noong nakaraang taon, ang 10,000 mo ay sapat na para sa isang grocery haul, baka ngayon kulang na. Ang bilihin ay patuloy na tumataas, pero ang pera mo sa bangko halos hindi lumalago. Pangalawa, hindi lumalaki ang pera mo. Ang perang hindi gumagalaw, hindi lumalaki. Kung iniipon mo lang ito sa bangko, baka hindi mo namamalayan na lumiit na ang tunay na halaga nito dahil sa inflation. Alam mo bang ang interest ng savings account ay karaniwang nasa 0.25 hanggang 1% lamang kada taon? Samantalang ang inflation ay madalas umaabot sa 4% hanggang 6%. Ibig sabihin, kahit nadagdagan ang pera mo sa bank account, mas bumaba naman ang tunay na halaga ng mabibili nito. Halimbawa, kung may 100,000 ka sa bangko na may 1% interest rate, madagdagan ito ng 1,000 pesos sa isang taon. Pero kung ang inflation rate ay 6%, ang dating mabibili ng 100,000 mo ay aabot na sa 106,000. Ibig sabihin, kahit 101,000 na ang pera mo, kulang pa rin ito kumpara sa dating halaga ng mabibili mo noon. Parang niloloko lang tayo, di ba? Kaya imbes na nakatenga lang ang pera mo sa savings account, bakit hindi ito ilagay sa investments na mas mataas ang returns? May mga options tulad ng stocks, mutual funds, bonds o negosyo na pwedeng magpataas ng halaga ng pera mo. Sa ganitong paraan, hindi lang ito napoprotektahan mula sa inflation, kundi lumalago pa. Ang pangatlo, hindi ka nagkakaroon ng financial growth. Napansin mo ba kung paano iniisip at ginagamit ng mayayaman ang kanilang pera?
Hindi sila basta-basta nagtitipid o nag-iimpok ng pera sa bangko. Sa halip, pinapakilos nila ito upang mas lumago. Marami ang naniniwala na ang pagyaman ay simpleng pag-iipon lamang, na basta may ipon ka, ayos na. Ngunit ang totoo, hindi sapat ang pag-iipon lang. Ang tunay na yaman ay nagmumula sa tamang paggamit ng pera, sa pagpapalago nito sa pamamagitan ng tamang investments, negosyo o iba pang paraan na nagpapalaki ng kita. Isipin mo ito, kahit may milyon-milyon kang naipon, kung nakatambak lang ito sa bangko at hindi kumikita, unti-unti itong bumababa ang halaga dahil sa inflation. Samantalang ang mga negosyante at mayayaman, ini-invest nila ang kanilang pera sa mga bagay na patuloy na nagpaparami ng kanilang kita, gaya ng real estate, stocks, negosyo, at iba pang assets na nagbibigay ng passive income. Kaya kung nais mong tunay na yumaman, hindi lang sapat ang pag-iipon. Mahalaga ang disiplina sa pera, pero mas mahalaga ang tamang paggalaw at pagpapalago nito. Ang pera ay dapat pagtrabahuin mo, hindi lang basta itinatabi. Kung hindi mo ito pinalalago, sayang lang ang iyong pinaghirapan. Kaya ano ang mga bagay na dapat mong gawin? Una, mag-invest imbis na mag-ipon lang. Sa halip na ipunin lang ang pera mo sa bangko kung saan maliit lang ang tubo, bakit hindi mo ito ipagalaw at palaguin sa pamamagitan ng tamang investments? Ang inflation ay patuloy na bumababa ang halaga ng pera sa paglipas ng panahon. Kaya kung hindi mo ito ginagalaw, nawawalan ito ng tunay na halaga. Kaya mahalaga na pag-isipan kung saan mo maaaring palaguin ang iyong ipon. Maraming paraan para mag-invest. Isa sa pinakasikat ay ang stock market, kung saan maaari kang bumili ng shares ng malalaking kumpanya at kumita mula sa paglago ng kanilang negosyo. Kung gusto mo naman ng mas stable na option, mayroong mutual funds kung saan may professional fund managers na mag-aalaga ng iyong investments. Kung mahilig ka sa ari-arian, ang real estate ay isa ring magandang pagpipilian dahil tumataas ang halaga ng lupa at bahay sa paglipas ng panahon. At syempre, maaari ka ring magtayo ng sarili mong negosyo upang ikaw mismo ang kumontrol sa iyong kita. Hindi kailangang malaki agad ang puhunan. Ang mahalaga ay magsimula ka. Ang maliit na investment ngayon ay maaaring maging malaking yaman sa hinaharap. Kaya huwag hayaang matulog ang pera mo. Gamitin ito para sa mas magandang kinabukasan. Pangalawa, gamitin ang pera para kumita ng mas malaki. Ang pera ay isang mahalagang kasangkapan na dapat gamitin ng tama upang lumago at magbigay ng mas maraming oportunidad. Sa halip na itago lang ito sa alkansya o sa bangko ng walang malinaw na layunin, mas mainam na ipalago ito sa pamamagitan ng tamang pagpaplano at pamumuhunan. Isa sa mga pinakamabisang paraan ay ang pagtatayo ng maliliit na negosyo. Kahit simpleng negosyo lang, tulad ng online selling o food business, maaari itong lumaki at maging pangmatagalang mapagkukunan ng kita.
Bukod dito, maaari ring mamuhunan sa real estate sa pamamagitan ng pagbili ng properties na maaaring parentahan. Sa ganitong paraan, patuloy kang kikita ng hindi mo kailangang magtrabaho araw-araw. Isa pang mahalagang hakbang ay ang pagdaragdag ng iyong kaalaman at kakayahan sa pamamagitan ng pagkuha ng mga bagong skills. Mas mataas ang iyong halaga bilang empleyado o negosyante na maaaring magresulta sa mas mataas na kita. Ang tunay na sekreto ng mayayaman ay hindi lang sila nag-iipon ng pera. Ginagawa nila itong aktibong bahagi ng kanilang kita. Tandaan, ang pera ay dapat pakilusin upang lalo pang lumago dahil kung ito ay nakatengga lamang, nawawalan ito ng halaga dahil sa inflation. Ang pangatlo, mag-aral tungkol sa financial literacy. Ang tunay na sekreto sa pagyaman ay hindi lang nakasalalay sa dami ng perang hawak mo, kundi sa lawak ng iyong kaalaman sa paghawak at pagpapalago nito. Maraming tao ang naniniwala na ang pagkakaroon ng malaking halaga sa bangko ay sapat na upang maging mayaman. Pero kung hindi mo alam kung paano ito gamitin ng tama, mabilis din itong mauubos. Ang yaman ay hindi lamang tungkol sa pera, kundi sa tamang diskarte at tamang desisyon. Upang matiyak na hindi mauuwi sa wala ang iyong pinaghirapan, mahalagang palawakin ang iyong kaalaman sa larangan ng pananalapi. Magbasa ng mga libro tungkol sa financial literacy, manood ng mga educational videos tulad nito, at matuto mula sa mga eksperto sa negosyo at pamumuhunan. Ang tamang kaalaman ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang paikutin ang iyong pera ng epektibo na magdadala sa iyo sa tunay at pangmatagalang pag-asenso. Ngayon, alam mo na ang pagyaman ay hindi tungkol sa pag-iipon. Mas mahalaga ang pagpapalago ng pera at tamang paggamit nito. Kung gusto mong umangat sa buhay, huwag mong hayaan na matulog lang ang pera mo sa bangko. Ipagalaw ito, mag-invest, magnegosyo, at patuloy na mag-aral tungkol sa tamang paghawak ng pera. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo pang matuto tungkol sa tamang paghawak ng pera, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating channel. Marami pa tayong pag-uusapang sekreto sa pagyaman. Kita-kits sa next video.